Ayun po, mapagpalang umaga sa ating lahat mga kabisnes na minamahal. Ngayon po ay nandito ako sa Caloocan mga kabisnes. Dito sa 2nd Avenue mga kabisnes. Kasi meron akong papakargo mga kabisnes dito sa aking pinsan. So dito ko sa EP Cargo, itatry ko lang kung tatanggap ko kaya dito ng motor mga kabisnes. Ayun po mga kabisnes, samahan niyo.
Sabi ko sa kanya, mas mamahalan ko.
Mga nasa magkano po boss yung pagka CBR?
CBR, ayan laki nun, Pagadian.
Pagadian?
Mabay, 28 no?
Mga 28.
Ilagay mo na, 30, kasi CBR yun, malaki yun.
Apat na yun.
Oo, CBR yun.
Mahal pala talaga, ano? Grabe pala, sobra.
Ano ba yan, 155 na I1
Kinikrit?
150, yung 150cc na ano.
150? Malaki yun, CBR.
Kinikrit kasi.
I-crate, oo.
Saka,
Tapos, pagkatapos na i-crate, dalhin doon sa pier din, ganon.
sarili namin trucks.
O, sarili niyong trucking, oo.
Hindi kami nagluload sa pier.
Kung sa pier kaya yan, no? Kung makakamura doon.
Makakamura ka doon.
Kaya lang, grabe kasi ang pila doon, sobrang haba. Sa pag tubo, no?
Oh, tubo yun.
Tubo.
Kasi kung dito ka talaga, advice ko sa'yo, ang dami nang nag-back out na motor dito.
Dami na ngayaw sa sobrang mahal. So yun po mga kabisnes, batay dito sa EP Cargo, no? Talagang mahal pala talaga magpapasip dito ng motor. Mga na halos nasa 30,000 daw ang estimate na babayaran. Batay dito sa mga sa gwardiya, dito sa yung mismong empleyado, mga kabisnes. Hindi naman ito may ibang nagtitinda eh. Wala pa nga tao. Ako pa lang dito mag-isa. Pero batay dito sa kanilang binanggit, ay sobrang mahal pala ang magpapa-EP Cargo mga kabisnes. So wala akong choice nito, kundi mag tugo talaga ako nito. Pupunta ako sa pier mga kabisnes. So wala tayong choice. Sobrang mahal pala pagka motor. Lalo pag Mindanao ang biyahe. So yun lang po, no? At least nalinawan tayo dito sa binanggit ng gwardiya sa ay ng isang empleyado ng EP Cargo. So wala tayong ibang gagawin kundi pupunta na lang talaga sa pier.
Ayun po mga. Good morning po, sir. Ano yung unang step kanina yung binanggit niyo po, yung ano, yung pagkuha ng pinaka-entry pass ticket
Ano lang po yan, sir, para entry pass, para makapasok kayo sa pier.
sa pier, oo.
Kasi loob na ng pier to.
Oo.
Pagkatapos kumuha ng ticket, diretso na po kayo ng office ng 2GO
Opo. Diretso na ako sa office ng 2GO para ano,
para kumuha ng para ticket ng motor para mapadala doon sa
ticket nito ng motor para sa ano, office sa barko. Sa Ozamiz po ibabagsak ko ito, boss.
sa
Oo, kasi Zamboanga kasi to. Zamboanga kasi sa Pagadian wala man kasing ano doon eh, sa Ozamiz talaga ang bagsak eh.
si 2GO na po yung makakasagot sa mga katanungan.
2GO na bahala dito. Opo. Sir, ano po palang pangalan niyo, sir?
Ako pala si Joel.
Joel. Yan po mga kabisnes, si Joel, nasa Pier 4, no. Sila yung pinaka-guard dito sa pinaka main guard, main entrance, no, ng ano, Pier 4.
Main entrance.
Salamat, boss. Salamat ha. Thank you, thank you. At opo, thank you very much po.
Ingat po, ingat. Salamat po sa pagpili ng ano.
<laughs>
Salamat po ng pili ng sa aming shipment namin sa 2GO.
Sa shipment. <laughs> Opo, thank you, thank you din po.
Salamat.
Okay po. Maraming salamat din po.
Ingat.
Thank you. Business, ako kukuha tayo ng ticket. May babayaran tayong ticket sa tao at saka sa motor, mga kabisnes. Dito sa pinaka main gate, no, ng Pier 4. So yan na po yung motor, mga kabisnes, na may minamahal. Ayan. Dito po yung pinaka-parkingan ng mga motor dito sa likod ng opisina ng 2GO, ano, mga kabisnes. So ngayon, po-proceed na tayo dun sa loob ng opisina, mga kabisnes. Mga kabisnes, next step natin is pa-booking na po, mga kabisnes. Hintayin natin, wala pa raw yung bububok, mga kabisnes, na may minamahal. Hintay-hintay lang tayo, kabisnes. Pero okay na, nakapag-fill up na po ng mga papeles. So ito na po yung pinaka-pinilapan ko, mga kabisnes. Po mga kabisnes, no, pinapalabas kami, sabi doon sa loob, yung nag-assist, ano, na pipicturean daw yung ano namin mga plate number kasi hahanapin daw yan doon sa loob. So ayan po mga kabisnes, pupunta ako dito sa garahe para mapicturean yung plate number, no. So ito yung pinaka third step, no. Unang step yung doon tayo sa kumuha tayo ng ticket doon sa main gate. Pangalawa, nag-fill up tayo doon ng form. Pangatlo, kukuha na ng picture itong plate number para pag kailangan na nila doon, meron agad tayong maipapakita. Okay? So yan po mga kabisnes. Picturean ko na.
Yun, sinukat. <laughs> Sinusukat pala yan, boss.
Oo, sinukat. Sakto lang man.
Oo. Opo. Ayun po mga kabisnes, sa sunod na ginawa ay may nagche-check dito, sinusukat yung tangkad ng motor, yung haba ng motor. Tulad noon ang ginawa niya mga kabisnes. Oh. Yung tangkad ng motor at saka yung haba ng motor. Yun po mga kabisnes. Yun ang ginawa nila ngayon. So ayun, babalik na kami. Babalik na po ako dun sa loob para maghintay yung tinatawag nila. Eh, ipapabook kasi natin yan mga kabisnes eh. So wala pa yung mag-assist dun sa pagbubook mga kabisnes. Hinihintay pa namin yung tao. So yun, babalikan po namin kayo mga kabisnes. Mga kabisnes, sana nasa booking na po tayo, no? Nasa loob na tayo ng booking area. Kinukuha na yung papel ko. Hintayin na lang po natin yung proseso. Right. Native na babayaran po mga kabisnes ay nasa 5 to 6,000. Tapos pagdating sa Ozamiz ay mababayaran po 1,000 mga kabisnes na mga minamahal. So antabay lang po mga kabisnes. Po mga kabisnes, no, tapos na tayo doon sa loob mga kabisnes pagproseso doon sa mga papilis mga kabisnes na may minamahal. Ang ano na lang yan, pagbabayad na lang. So ngayon po mga kabisnes ay lalabas muna ako dahil magpapa-GCash muna ako mga kabisnes, magpapa-cash out lang. Dahil wala akong hawak na cash dito. Kakapadala pa lang ng pinsan ko, no. Sa kanya kasi itong mga kabisnes yung motor na to, pabiyaheng Ozamiz, no, mga kabisnes. Ngayon, ganyan po, ang sunod pagkatapos doon sa booking, unang-una
Nako! Kami, alas 5, out na kami. 5 lang kami.
ticket kuha dyan sa pinaka main gate.
Alis alas 5 yan.
Pangalawa,
Oh, wala din.
fill up, no? Fill up, pag fill up doon sa mga dokumento. Pagkatapos pinapapicturan yung ano, yung motor, pagkatapos sinukat siya. And then sunod booking, tatawagin ka doon sa loob opisina, and then ang kasunod nun ay pipila ka uli para magbayad na mga kabisnes. So yun po. O, magpapa cash out muna ako mga kabisnes lang mga. Right. Ha? Anong kailangan mo?
Oh, vlog ka, dali.
Anong kailangan mo?
Vlogger yan, vlog.
Ganyan? Ganyan kailangan mo? Ano ibig sabihin ng ganon?
Kakain.
Kakain. O, itlog. Mga kabisnes, humingi siya ng itlog sa akin. So, bibigyan ko siya.
Vlogger!
Itlog. Ha?
Kain ulit.
Itlog ka mo. Sabi mo kanina itlog eh. Ano ba?
Kakain ng kanin.
Ah, kanin. Saan ba kanin dito?
Bibili ako doon. Bibili ako kanin.
Ah, bibili ka ng kanin.
So, sa'yo na yung itlog at saka kanin pa. Ha? O sige, eh, sabi mo eh. Bibigyan kita ha.
Ako hawak kuya.
O, te, video mo nga ako te. Kaya ito, nangungulit sa akin eh.
Hi guys!
Oh, ayan oh.
Ay!
Oh, ano nga sasabihin mo?
Salamat po, guys.
Salamat. Anong pangalan mo?
Netan po.
Ha?
Netan.
Nathan? O, Nathan.
Netan po.
O, yung mga kabisnes, si Nathan.
Hello po.
Kumakain ako ito ng itlog, nilapitan ako. Ayan oh.
Hello
Ayan oh. O, taga Tondo.
Mag-hi ka muna, mag-hi ka sa mga nanay tatay mo dali.
Oh, ari ka sa nanay tatay.
Hi.
Ayan oh.
Batiin mo nanay tatay. Happy birthday, tatay.
<laughs> Tatay daw. <laughs> Ayun mga kabisnes. So yun oh, salamat ha, salamat ha.
Salamat po.
Nagmamadali din ako. <laughs> Kasi nagpapakargo kasi ako mga kabisnes eh. So yan po mga kabisnes na minamahal. Thank you, thank you. May bata na lumapit. Te, magkano yung lahat yun te? Ang binayaran ko? 15 pesos na itlog mga kabisnes.
15 pesos lang.
Ayun oh, sila ate oh. Ayan oh. Oh, hi kayo te.
Hi!
Ayun, ayun oh sila, marami sila dito mga kabisnes oh.
Hi kayo, hi!
Ito sa mga tiga rito sa ano no, sa Pier 4 mga kabisnes.
Hi kayo. Ayan, yan. Pier 4.
Ang dami nila dito natitinda mga kabisnes oh. Ayan oh, si ate. Ayan oh. Kape lang muna tayo. At nakakatuwa din yung mga bata na yung kanina eh. Nagsisipaghingi ng barya mga kabisnes ngayon dito banda sa may gilid na to. Ayan. Diyan ako nagpapajikas. Maraming maraming mga bata lumapit <laughs> kasi gusto nilang ano, humingi ng barya. Eh, yung isa naman nagugutom daw, wala daw siyang pagkain. Mga kabisnes, so buti na lang at mayroon naman akong extra pa dito. Binigyan ko ng isang itlog mga kabisnes. Ito, nakakaawa din yung bata. So yan po mga kabisnes, hanggang dito lang muna at ako'y papasok na sa loob dahil para matapos na itong ano, season na to mga kabisnes. So yan po mga kabisnes, ito na yung papeles no. Kompleto na. Pupunta kami ng Pier 16 mga kabisnes para magpapa-stamp no, magpapa-stamp kami doon, magpapapatatak mga kabisnes. So medyo malayo-layo to mula dito sa Pier 4 hanggang doon sa ano, hanggang doon sa may Pier 16, malayo-layo pa to mga kabisnes. Ang gagawin namin, hindi na kami magmumotor kasi medyo ano diyan, maraming ano diyan eh, maraming alam niyo na mga kabisnes. <laughs> Baka may mahuli pa tayo. <laughs> Ang gagawin na lang namin, lakad na lang, mas mainam pa. O di kaya magsakay na lang kami ng jeep mga kabisnes para madali, no? Jeep na lang kami. Yeah, boss! Oh, so yun po mga kabisnes ito. Pupunta na lang kami dun sa ano, maglalakad na lang siguro kami. Dito na kami sa gilid dadaan mga kabisnes para ano, di na kami mahirapan. Ito na yung papel. So yun po mga kabisnes, pakiantabayanan nyo lang. Mga kabisnes, lalakarin ko na lang. Mas mainam itong lalakarin ko para talaga malalaman ko kung anong layo niya, ano? Para ma-experience natin tong ganitong Pagpapakargo mga kabisnes. Kasi kung sasakay tayo, di natin ma-experience yung ganito. So, mula dyan sa Pier 4, tatlong stoplight daw, tatlong stoplight mga kabisnes. Gusto ko magmotor. Gusto ko magmotor papunta doon. Kaya lang naniniguro ako mga kabisnes kasi ikakargo natin yan, baka mahuli pa tayo. Kaya hindi na, mas okay na itong lalakarin ko na lang. Total, malapit lang yan mga kabisnes. Malapit lang ito. Oo, yun, ano na lang tayo. Lakad na lang tayo mga kabisnes. Oo, bagaman medyo ano, tanghali na. Pero hindi naman gaanong mainit mga kabisnes. Okay lang. Medyo makulimlim nga eh. Tiyaga-tiyaga lang bro, tiyaga-tiyaga lang. Yan po mga kabisnes, malapit na tayo. Kunti na lang. Kunti na lang. Malapit na. Diyan na lang tayo sa banda sa una-una ng konti. Hindi na. So dito na po tayo mga kabisnes. Second floor daw po mga kabisnes. Magpapatatak tayo rito. Right, dito na po ako mga kabisnes na minamahal. Mga kabisnes, tapos na po ako magpatatak ano, yung sa sinasabi na tatatakan yung ano, itong requirements, no, papeles. And then pagkatapos ng tatak ay ang pagpapatatak doon sa window 5, no, dito sa second floor ng ano, ng Pier 16. Pagkatapos nun ay bibili ka ng ticket na halagang 6 pesos tulad nito. 6 pesos. Yeah. Pagkatapos ito, babalik na po ako doon sa Pier 4 at doon naman ako sa may passenger mga ka-business. Doon naman ako mag-submit nito para sa ano na, cargo na mga ka-business. Right, pakisamahan niyo po ako mga ka-business ay minamahal.
Po mga kabisnes, tapos na po tayo nakapagpatatak doon sa second floor, no, sa Pier 16 mga kabisnes. Ang hiningi dyan sa entrance gate nila, no, sa Pier 16 ay mag-surrender ka ng valid ID mga kabisnes. So yun, nagbigay ako ng license. No. Tapos yun, pinapapasok na ako, pinapapunta ko doon sa second floor sa Pier 16, yung pinaka-opisina nila, no. Tapos pumunta ako sa window 5 para magpatatak, magpapa-stamp, no. Pagkatapos wala namang bayad doon sa magpapa-stamp. Pero doon sa window 4, pinapapunta ko ng window 4, magbabayad ka lang doon ng yung isang kapirasong ticket, no, na halagang 6 pesos. Pagkatapos noon, yun, lumabas na ako at kinuha ko na yung ID doon at babalik na ako dito sa Pier 4. At pupunta naman ako doon ngayon doon sa doon daw sa may opisina ng mga Passenger, no? Passenger, doon daw ako pupunta. No? Yun ang banggit sa akin kanina bago ako pumunta dito sa Pier 16. So yun po ang proseso mga kabisnes. So pakiantabayanan niyo po kung ano bang proseso ang gagawin doon. Sa pagkakaintindi ko nito, ano to, for loading na ito, schedule for loading mga kabisnes. O kung di ko alam kung kami ba ang mag karga doon sa van, sa close van, yung tawag dito, container van, doon ipapasok or sila na bahala. Hindi ko lang po alam mga kabisnes. So antabayanan nyo po mga kabisnes. Babalikan po namin kayo.
Or motor, pwede mong padala. So, shoutout kay sir yan. Motor daw yung papadala niya.
Dito pala mga kabisnes.
Papuntang Ozamiz, sir, no?
Yeah. Nag-vlog ka rin sir.
Sir, magkano yung bayad po? Ano pong motor niyo, sir?
CBR 150.
CBR 150, yung sports bike.
Yes po. Oo, yun.
Magkano ang shipping nun, sir?
Ano, umabot siya ng 4772. 772.
4,772 sa Ozamiz ang punta.
Yes.
CBR 150.
So yun po mga kabisnes, dito tayo magbabayad tayo dito.
So, tingnan natin yung gate.
Dito tayo kukuha tayo ng gate pass. Hindi pa magbabayad.
Sign.
Kukuha lang ng gate pass mga kabisnes. So ito po yung proseso, no. Pagkatapos nito ay punta na tayo dun sa dating kinuhanan, no, ang mga papilis, yung kung saan tayo nag-fill up. Babalik ako doon para may instruction na naman akong hintayin doon kung anong instruction. Magantabay lang tayo mga kabisnes. Ito, pinoproseso yung ating gate pass mga kabisnes para sa motorcycle. Right. Dito, yung terminal fee counter. So yun po mga kabisnes, no, dito na, oh, kompleto na, nakakuha na tayo ng gate pass mga kabisnes. Ang sabi doon sa opisina ay kukunin ko na yung unit, no, o yung motorcycle mga kabisnes at ipapasok na natin dito sa loob mga kabisnes para iproseso na naman siguro ito sa pagkakargo, no, sa pagkakaintindi ko dito kasi papadala na eh, papapasukin na doon sa loob. So yun po mga kabisnes, ito po yan eh. Yan, ito po So sa mga passenger naman ito. So doon, alam mo ang sasakyan doon sa kabila ata eh. Kasi may bakod dyan eh. So yun mga kabisnes, kukunin ko na yung unit para dadalhin na raw sa loob mga kabisnes. Okay, right. So yun po mga kabisnes na minamahal, pagkatapos nung pagkuha natin ng gate pass, no, doon sa may opisina ng ano, opisina ng Pugo mga kabisnes doon sa loob. Ang kasunod ay eto na, pinapasuot ako ng tawag nito, yung ano bang tawag na ito, reflectorized vest, no. Dadalhin na natin yung motor doon sa loob mga kabisnes. So ito na yung papeles na kailanganin nila. So ito ibibigay nito doon. Kuhanin natin itong motor. Andito yung motor mga kabisnes, nakaparada. Oh. Yan. Yan po. Ito po yung motor. Ngayon, <laughs> sabi ko sikip. Oh, puno. Dami. Mag-adjust pa ako nito kasi di makakalabas. So yun po mga kabisnes, ha, pakiantabayanan nyo po. At pupunta na tayo sa loob. Right. So yun po mga kabisnes, papasok na tayo sa loob mga kabisnes na minamahal. Ay dadalhin natin ito sa loob itong motor para may karga na mga kabisnes. Right. Po mga kabisnes, dito na tayo sa window 1. Dadalhin na natin itong ano, papel para may receive na nila itong motor mga kabisnes. So yun po, at lang yung helmet. So ito po yun. Ito yun mga kabisnes. Yung nilalagyan ng tag yung side mirror. Ozamiz. Yan po. Yan nilagay Ozamiz. Yan. Right. Kasi sa lalagda lang ako, no. May pipirmahan lang ako. Ito, pirma.
Kaan ka ng print.
Pangalan ko.
Oo.
Yan.
Okay. Okay na.
Okay na. Okay, salamat sir ah. So yan po mga kabisnes, may tag na. Ayun, oh. Ano, may tag na yung motor. Yan, nilagyan nila ng tag. Yan, oh. Tapos may nakalagay dito. Ozamiz. Yan, oh. Ozamiz yan mga kabisnes. So yan po. Yun, ano na ito? For delivery na mga kabisnes. Okay na yan. Business na yung minamahal. Tapos na, ano, ilagay ko na yung motor doon at okay na lahat mga kabisnes. Sila nang bahala magkakarga pala doon. Bahala na sila doon mga kabisnes. Po mga kabisnes, tapos na tayo. Naisauli ko na yung reflectorized vest mga kabisnes. So wala na tayong ano, no, tapos na mga kabisnes. So hanggang dito na lang mga kabisnes namin minamahal. Maraming maraming salamat po sa pagsama niyo po sa araw na ito mga kabisnes namin minamahal. So ako po ay uuwi na po, no. God bless po sa ating lahat mga kabisnes namin minamahal. Please support kabusinessofficial, papadinztv, mga kabisnes family, at siyempre sa lahat ng mga kagwang. Ang inyong abang lingkod mga kabisnes namin minamahal, Kagwang Boknoy Official. Never say goodbye, tomorrow is another day. Bira banat mga kabisnes.
Sa bawat araw na lumipas, kabisnes ay nagagalak. Maraming taong natutulungan, pagpalain ng may kapal. Sa bawat araw nagdaan.
Kabusiness, Mrs. Kabusiness, Papadinz TV, mahal kayo ng marami. Ang tuwa nila'y walang mapagsidlan noong kami inyong natagpuan. Ang mga tao sa buong mundo, maging ang mga OFW, sinubaybayan mga pagtulong nyo, panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago.
Papadinz TV naman, scholarship ay nasimula sa mga nais mag-aral. Pag-aaral ay pahalagahan upang kayo'y magtagumpay. Kabusiness, Mrs. Kabusiness, Papadinz TV, mahal kayo ng marami. Ang tuwa nila'y walang mapagsidlan noong kami inyong natagpuan. Ang mga tao sa buong mundo, maging ang mga OFW, sinubaybayan mga pagtulong nyo, panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago. Sponsors at subscribers naming minamahal, walang sawa kami sa
Inyo'y magpasalamat mula pa noon at hanggang ngayon. Walang sawa kayo ay tumulong. Ang mga tao sa buong mundo, maging ang mga OFW, sinubaybayan mga pagtulong nyo. Panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago. Panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago.